Tatlo kayo, apat kayo, no? Hati-hati na lang eh.
Oo. Pagbaba ng bayad.
Hindi, pag sumakay tayo dyan, pwede na kunin number.
Oo. Bigyan na lang.
Tricycle driver. Balba kasi itong move it.
Pwede taxi, di ba?
Nakasilip lang ako ah.
Nabis ko kagabi, hindi sa basahan.
Eh, baka walang bag.
Ha?
Bag na maliit.
Ha?
Bag na maliit.
Sino yan?
Hi vlog, welcome to my guys.
Vlog muna rin pala ako. Video muna, video.
Ito nga po pala ang aming karap ano. Ako po pala kami. Maaga nga po pala kami nagising.
Magandang umaga. Dito lang kami sa barracks. Ito nga pala yung barracks sa amin.
Barracks. Bahay.
Alam mo, barracks na nga lang. Hindi ko bahay.
Pag barracks, sa bahay.
Ah, bahala ka dito ko sapatos ako.
Hi vlog, welcome to my guys. Maaga nga po pala kami nagising para maligo.
May sarili kami
Voice over message.
lagayan ng gamit. Two door.
Voice over message. <laughs> Maaga nga pala kami nagising at para maligo.
Para lang dito sa Pilipinas, grabe tubig. Ang init.
Magano pa tayo?
Madaling araw, nakakapaso yung tubig.
Hello guys, ito kami ngayon, bagong ligo.
Makakalbo, maagang makakalbo.
Check, check, kalakar.
Puking ina.
One.
Hello sa aking asawa, sa aking mga anak dyan.
Yeah, mas. What's up, what's up, what's up? Miss ko na aking mag-ina. Saka dyan.
Ingat kayo palagi.
Okay lang ako dito. Sarap ang tulugan, makapal ang ano, may bagong kumot.
Okay naman tulugan, kaso marami ibang lahi kami ng Pilipino.
May kasama ko dito surot. <laughs>
Hindi kami pwedeng maglalabas.
Hey, lamig.
Baka mataktikal kami.
Bawa tira.
Kami pala ang Pilipino, pero sigurado dadami na kami rito dahil naumpisa na eh. Yung mga gustong mag-apply,
Sa mga gusto mag-apply dyan, ito lang po. I-chat ninyo.
palandaan ninyo yung number ko.
<laughs> Ito lang po. Ito lang po ang i-chat nyo.
Kontakin nyo ako. Si Kuya Muwil.
Oh, si Kuya Kuwil.
Ang bibigay kong number sa inyo. Mabilis na. Masipag pa. Kaso mabilis lang yung pumatay ng cellphone. Sasabihin niya, okay na.
Mabilis yun. Oo.
<laughs> Okay na.
<laughs> Lagi siya pamadali eh. Lagi siya pamadali.
Hello sa aking mga anak, mag-ingat kayo palagi ah.
Loko-loko to si Kuya Will eh.
Lagi kayo mabuti.
Iiyak na yan.
Magpapakayaman na ang tatay.
Iiyak, iiyak na yan.
Ina mo.
<laughs> Wala iyakan.
Ina mo daw, ina mo.
Tapos na tayo umiyak eh.
Ha?
Dadalhin ko na lang yung sige na Lord.
Teknolohiya.
Wala naman sigurado mga natin.
Alin? Hindi, ito ang dinala ko eh. Ay, hindi ko na, panigurado na. Sigurado na.
Teknolohiya.
Hi vlog, welcome to my guys. <laughs>
Abu Dhabi ng putang ina, yung pala, boundary.
Namimiss ko na kayo.
Layo putang ina.
Dalawang araw pala kami rito.
Paano natin ito eh? Pa Saudi na no?
Boundary yun, hindi ate kagabi yung...
Bay, sabi pa, tanong natin kung anong lugar to. Kung Abu Dhabi pa to, Dubai na.
Mama Sapano.
Hindi, sabi ng ano kagabi, pambot.
Eh, Dubai.
Mama. Mama Sapano.
Abu Dhabi pa.
Boundary.
Mama Sapano na to eh.
Wonder ng...
Abu Dhabi, iwan ko nung katabi.
Sabay sila sa atong ganda. Yung, sabay sila sa ibang tayo eh. Ngayon pala sila maliligo.
Sino?
Naligo kami, kami-kami lang muna eh na.
Mga nata sino?
Ito na.
Kahit pala maaga tayo maligo kasi mahiga uli.
Magandaan dito. Aking tubig.
Ha?
Tubig. Ah, bili tayo ng timba mamaya. Sa isa.
Dalawa.
Oo, oh, sa tao ito eh. Para sa tubig. Ang sa ulo.
Oo, oh, Sa kan.
Tayo. Sa ulo.
Bibili talaga tayo. Bibili tayo, hindi ari. Kakalbo ko rito.
O pwede pare, mag ano, yung drum na lang. Oo, dito natin lagay.
Yung timbala yung maliit, yung kaysa lang dito.
Tsaka maganda kahit pag may ano,
Ilalim.
Saka sa ilalim.
kahit isang timba na lang.
Vlog-vlog muna tayo.
Tsaka isang drum.
Check.
Yun nga lang. Balik mo, mayroon ilang balik yun. Eh, dito ko nga eh. Ganun ko lang, nilaban.
Papahaba ng bigote. Si Bay.
Atik.
Nakakatik mo ulo.
Pupunta nga pala kami na.